Isang, uh, ang tawag niya sa sarili niya online ay isang millennial psychologist. Meron po siyang uh, degree sa uh, psychologist at nagtapos naman ng Master in Psychology nga dito sa Polytechnic University of the Philippines. Ang specialization ay clinical psychology. Pag-usapan natin fake news. Ano bang mga psychological factors ang dahilan kung bakit nga ba ang isang tao ay mas madaling mapaniwala ng fake news? Yan ang unang gusto kong malaman. Kasama po natin si Doc Riyan Portuguez. Magandang umaga po.
Magandang umaga po, D J Chacha. Hi sa lahat ng nakikinig sa atin ngayon.
Good morning, Doc Riyan. Thank you for being on the show. Usapang fake news. Sa pinakahuling pag-aaral nga po kasi ng S W Survey, ang sinasabi nila fifty-one percent ng mga Pilipino ang hirap, no, na tignan kung ang isang balita na kanilang nababasa o naririnig o napapanood ay fake news ba o hindi.
Mm.
Ano po bang psychological factors ang nagiging dahilan nga kung bakit ang isang tao ay mas madaling maniwala sa fake news?
Mm. Napakagandang tanong kasi napakalapit na din ng eleksyon, no? Pero isa sa pinaka nakita natin, pero syempre marami tayong mga factors kung bakit, ah, naapektuhan yung mismong tao, no? Hindi lang psychological kasi meron ding influence dito yung social, tsaka syempre yung mismong, ah, demographic kung anong, ah, type ba sila, ah, kabilang, no? So, pero yung pinaka-common dito na nakikita ko ay yung tinatawag nating motivated reasoning, no? Kapag meron kang motivated reasoning, yung bias mo, it always leads to, ah, yung conclusion. Kumbaga, kino-confirm mo yung bias mo dito sa nararamdaman mo or napupusuan mo. Kaya kung minsan, parang hindi mo na na-check kung ano yung mga factual. Pero syempre, ang hirap din naman na parang doon lang natin, no? Parang exclusively na titingnan na kaya naniniwala sila sa fake news. Pero kasi ang laki din ng role ng media, no? Kung mapapansin natin, ang dami natin nakikitang mga ads sa kalye, minsan sa radyo, naririnig natin, minsan kahit sa T V, na kung minsan, no, ah, yung mismo mga tumatakbo, halimbawa, o kaya may mga fake news, no, yung mga sa social media pa lamang, kapag paulit-ulit na nakikita ito ng tao, mas mataas din yung tsansa na mas, ah, na, naniniwala sila, yung tinatawag nga natin na familiarity, di ba? So the more na you are exposed to misinformation, disinformation, minsan yung acceptance natin, yun, no, yung level of acceptance increases. So kasama din yan sa nakikita din nating mga, um, issues. Pero in terms of personality type, no, yung mga tao na napapansin natin na po pwedeng highly, uh, agreeable sila, kumbaga in terms of their, uh, personality type, highly agreeable, mabilis silang makapan-, mapa-, mapaniwala, no, kung ano man ang naririnig nila, receptive sila. Yung mga tao naman din na pwedeng highly open, no, yung kanilang, uh, trait, no, mataas din yung chance na po pwedeng maging, ah, accepting sila sa kung ano man yung napapakinggan din nila. So may, may kinalaman din yon. Pero po pwedeng matimpla din naman yan syempre kapag meron kang educational background, 'di ba? Kapag nakapag-aral ka o kaya kahit papaano binibigyan mo ng chance yung sarili mo na makinig ka. Okay din naman yung openness kasi minsan nakikinig ka. Kaya lang kapag na-match din yun sa highly agreeable ka tapos medyo hindi ka ganun ka, ah, conscientious dun sa mga napapakinggan mo, hindi ka nagiging, ah, kumbaga hindi ka nagiging ano no, maingat sa mga nababasa o naririnig mo, kung pwede ka talaga maniwala sa fake news. So may mga issue ng income, education, gender, and age din yan.
Mm-hmm.
Especially halimbawa yung age, yung mga mas matatanda at hindi masyadong marunong gumamit ng internet, di ba?
Oo. Oo. Oo, oo.
Kapag nakita nila A I generated yan, naku, pwede silang maniwala. So may iba, mataas ang pinag-aralan, pero dahil hindi sila digital native, so pwedeng maniwala din sila sa fake news or disinformation. Kaya ang hirap, ang, napaka-komplikadong usapin ito. Kaya nga, ano, no, napakaganda na tinanong niyo din siya.
Mm. Oo, Doc Riyan, isa-isahin natin ha, yung mga nabanggit ninyo.
Oo.
Simulan natin doon sa unang sinabi nyo about motivated reasoning and bias para mas maintindihan ng mga kapatid natin.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ano ba yung motivated reasoning? Ano po ba yung bias? At paano yan nakakaapekto sa pagpapaniwala ng isang tao kung ang nababasa niya ay fake news or hindi, o naririnig ay fake news or hindi?
Oo. Mm. 'Pag sabi kasi motivated reasoning, kasi ang normal na dapat 'no at yung tama na paraan para tayo ay magkaroon ng maayos na ano 'no, na, ah, parang tama yung ating tinitingnan, oo, yung na-e-evaluate natin yung ating sarili, kung ano yung lumalabas na ebidensya, saka lang tayo magko-conclude kung tama ba ito o mali. Kaya lang kapag sinabi nating motivated reasoning, meron ka ng assumption, meron ka ng iniisip kaga- kaagad, meron ka ng desired na parang outcome sa mind mo, tapos hinahanap mo na lang yung mga ebidensya sa paligid mo para mapaniwala yung sarili mong tama ka. So magkaiba yun sa pagiging scientific, 'di ba?
Mm-mm.
So kumbaga parang gusto mo lang paniwalaan yung gusto mong paniwalaan. Yun in short, ganun siya, 'di ba?
Mm-mm.
Mm.
So parang ano yan, connected si motivated reasoning kay bias.
Bias.
Halimbawa, political bias.
Oo.
Gusto mo yung isang tao, so minsan kapag may nap- napapanood ka, naririnig ka o nababasa ka na balita tungkol sa tao na yan, dahil political bias mo siya, gusto mo siya, hindi mo na iniisip minsan kung tama o mali ang nababasa mong balita.
Mm. Mm, hmm. Yeah.
Parang ganun po yun. Hindi mo na tinitignang maigi, hindi ka na nagfa-fact check.
Oo. Oo. Oo, hindi ka na nakakapag-fact check. Alam mo ang ganda ng sinabi mo ano D J 'no, kasi 'yan yung pagfa-fact check. Kung titignan natin yung populasyon ng mga Pilipino, marami sa atin ay mga mahihirap.
So kapag mahirap ka, ang focus mo ay survival. Kapag survival, ibig sabihin, yung iba dyan ay wala na silang panahon para mag-fact check. Kasi ang kanilang fino-focus ngayon, sabi nga kay Abraham Maslow, physiological needs, pagkain, survival. So itong mga to, kung ano lang ang marinig nila, kunwari itong politiko, napakadami niyang ano, no, ah, um, kakayanan para makinarya, para siyempre ma-promote siya. Kunwari, ang napag-aralan niya sa demographic ng Pilipino, mahirap, ang gusto nila malapit sa Diyos. Kunwari, ang gusto nila halimbawa, yung mga, ah, yung mga tao naniniwala kapag kunwari mukha kang action star, ganyan, mukha kang hero. So yun yung ipoportray niyang image, no, sa mga promotional ads niya. So itong mga tao na wala ng panahon para mag-fact check, pero napanood nila na, uy, mukha siyang ano, savior. Uy, mukha siyang matino. Hala, maka-Diyos siya. Pero hindi mo alam sa background niya, ang dami niya palang mga background na ginagawang hindi maganda. So hindi na nila nakita yon kasi nakita nila maka-Diyos. Nakita nila action star or something like mukhang hero, ganyan. O kaya naman mukhang strong yung personality. Pero yun lang naman yung image or persona na gusto niya ipakita sa mga tao. Pero in terms of competency, competent ba itong leader na ito? Doon papasok yung tinatawag na motivated reasoning. Kung ano lang gusto mong makita, dahil ito ay connected sa kung sino ka, yun lang yung mismong paniniwalaan mo. So wala ka ng pagkakataon na pakinggan pa kung ano pa yung side na yun. At kung minsan, hindi mo rin kasalanan kasi minsan biktima ka nga din ng ano eh, ng, ng issue sa lipunan natin dahil mahirap ka, wala kang access sa internet at wala kang pagkakataon na i-check din kung tama ba itong nakikita mo or napapanood mo, no? Ayan.
Mm-hmm.
Siguro itanong mo sa kanya, Cha.
Ganyan. Ang lalim, no? Ang
Okay.
Mm-mm.
lalim.
Andito na si Manong Ted, may
<laughs>
Hindi, kay, hindi, dito kay, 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 kay
uh, tanong.
Oo.
Professor. Ah, meron bang pagkakaiba yon o talagang pareho sila sa kung tawagin ay blind follower?
Mm. Oh, may may kinalaman din po siya, ano, parang halos connected na din dun. Kasi kapag sabi mong blind follower ka, di ba, parang yun nga, bulag ka eh. Kumbaga, kung ano na lang ang sinasabi, kung ano na lang ang gusto mong makita, eh, yun na lang yung papakinggan mo. Oo. So, yun yung mga nagko-contribute dun para maging blind follower ka at nagiging obedient ka lang. Opo. Ayun siya.
Hindi ba, hindi, hindi ba kapag blind follower, Professor, meaning basta itong taong ito, gusto ko siya, idol ko siya, susuportahan ko siya, ano man ang sabihin ninyo, ano mang ebidensyang ilabas ninyo, basta gusto ko siya at ipagtatanggol ko siya.
Mm. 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 Mm.
Yun ba yung blind follower?
Mm.
Yun ba yun?
Yes, oo, oo, ganun siya. Kumbaga kahit ano pang ibato sa kanya, oo.
So ako, so ano, so so uh, so so ano ang tawag sa kanya na, na ano, meron bang psychology term sa ganong uri ng tao? Ano 'yun? Uh, maaari ba ta- ano ba maaari ba tawagin natin siyang, sorry sa mga nakikinig ha, pasintabi po.
Opo, yun.
Ano ba 'yan? Tanga?
Ano ba 'yan? Talagang ano bang pa pwedeng it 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 itawag sa gano'ng uri na kahit alam niya na na itong kanyang iniidolo, eh, alam niya na, klaro na naman sa mga ebidensya, lahat na ng mga ebidensya, pero hindi, gusto ko pa rin siya.
Mhm. Mm.
Oo, ah, ah, sinisiraan niyo lang siya, hindi totoo 'yan.
Mm, mm.
O anong a ano yu anong ta anong sa anong ta mayroon bang clinical term do'n?
Mm, mm. Oh, well, ayoko silang tawagin yun yun isa din 'to sa magandang tanong po ninyo 'no, ah, Sir Ted, kasi isa sa mga nakikita din nating, ah, sa mga pag-aaral kapag mataas yung tsansa na meron din tayong shame na ibinibigay dun sa mga taong palagay natin halimbawa ay tanga or bobo o kaya bulag, mataas yung tsansa na instead na mas maging open sila, mas nagiging resistant sila to change. Kaya as much as possible kung nakikita natin na gano'n 'no, na parang mukhang bulag sila or medyo hindi sila aligned dun sa nakikita nating competent, mas maigi po na parang ano na lang 'no, kung ano yung nakikita natin kilalanin natin sila kung ano ba yung naging rason kung bakit sila nag-come up dun sa idea na yun.
Mm. Mm.
Kasi kapag tinawag din natin sila halimbawang bobotante o kaya naman blind follower, pupuwede din silang mas maging resistant at hindi tayo pakinggan, oo.
Hmm. Mm, mm. So ano ang so papaano mo sila dapat, um,
Yun.
Papaano pakibagayan, i-approach?
ma mahan oo, kasi kung kung ma kung masakit 'no, kapag sinabing itong mga 'to, eh, yung nga,
Mhm.
Mm.
syunga, 'di ba?
Mm.
Oo, eh, lalo silang magiging ah, gano'n, ah, so lalo silang hindi lalambot.
Oo.
Ah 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 ano a ano dapat ang handling sa kanila?
Mm. Mm. Madalas tayo ay naniniwala or kumbaga parang mas nagiging open kapag meron tayong trust sa kausap din natin.
Mm.
So kung magfo-focus tayo dun sa kunwari kinakausap natin siya na para bang hindi siya iba sa atin, para bang kaibigan, "Ah, sinong binoto mo?"
Mhm.
Parang gano'n or ano ano yung, ah, ano yung binoto mo, sino binoto mo? Kasi ako ang binoto ko si ganito, ganyan. O kasi ito yung nakikita ko sa kanya, ikaw, ah, paano mo ba nakita siya or sin paano mo ba nasabi na siya yung dapat? Parang pag-uusapan niyo lang, na para bang normal lang siya and then pwede siyang makinig dun and then, um, going through the process ng nakikinig siya pupuwede mong ma pwedeng ma-change yung kanyang belief na, "Ay, oo nga 'no, parang di ko naisip yun.
Mm. Mm. Hmm.
Oo nga 'no, parang hindi ko nakita yun."
Mm, mm.
Hanggang sa ma di mo mapapansin nagcha-change na siya.
Mm, hmm.
Oo. So pwedeng simpleng pakikipagkapwa, yun yung tawag natin na pakikipagkapwa, oo, usap lang minsan ganun lang na level.
Okey, oo, oo.
Pangit din kasing educate, eh, kasi minsan feeling nila parang kulang sila, oo.
Sige, oh. Oo. Mas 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 superior mas superior yung isa doon sa isa kapag sinasabi
Oo.
Oo.
na oo. Anyway, pero, ah, pero sa ating lipunan, Professor, eh, dapat naman natin igalang, 'di ba, yung lahat ng political belief ng bawat isa, 'di
Oo. Mm. Mm.
Tama.
ba? O, eh, dapat ginagalang natin 'yan and we do not really impose, um, you can ah, parang you can, you know, you can express kung ano ang damdamin mo, kaisipan mo, at lahat ng impormasyon, pero at the end of the day, kung maniniwala sa'yo o hindi, nasa tao na nga iyan.
Mm, totoo. Mm. Mm.
Gano'n, no? Tama?
Oo, yeah, oo.
Okey, okey. Hmm, pero hmm, hmm.
Oo, kaya kailangan maging maingat po talaga sa pakikip- sa pagshe-share 'no, parang hindi masyadong gigil kapag nagshe-share kasi the more na mas nagiging resistant talaga sila, oo.
Mm. Hmm, ah, pero, ah, pero, um, may sa ngayon, may mga binabayaran na rin o hanapbuhay na rin yoong pagiging gano'n.
Hmm. Mm.
Meron na ba ka meron bang gano'n din na ah, na da dahil din sa well, nasa bahay lang ako, meron akong sampung gadgets dito, ibinigay sa akin nung aking, ah, principal
Tama. Mm. Mm.
Hmm.
at ang tawag sa akin nila ay troll, 'di
Hmm.
Yes.
ba? Ang tawag nila sa akin, eh, panggulo ako.
Oo.
Basta ako, inutus ako'y sumesuweldo, itong aking papel sa buhay ng mga tao.
Mm.
Basta itong taong ito, ipagtatanggol ko ito sa lahat ng forum, oo, at yung yoong mga kumakalaban dito, sisiraan ko sila.
Mm. Hmm.
Anong tawag sa mga gano'ng tao?
Mm. Yeah, an ah, yun yung tinatawag niya nga po sa slang na troll behavior 'no, opo, troll behavior po talaga sila. Yun kumbaga parang sila yung mga tao na talagang binayaran na para ma-disrupt talaga yung constructive discussion.
Oo. Oo.
Yeah, oo.
Hanapbuhay na kumbaga.
Yes, oo. Pero may mga, ah, na-encounter ako na mga trolls na ginagawa nila yun pero pinagsisisihan nila tapos may mga tao na, um, ginawa nila yun pero iba pa rin yung binoto nila. Pero at the end of the day kasi yung trabaho nila sobrang halaga, kapag ginawa nila yun, mas maraming mga tao ang mako-convince dun sa misinformation tsaka disinformation. Kaya hopefully, kaya nga pa patuloy sana natin pinag-uusapan ito na mahalaga na magkaroon ng voters education para maintindihan nila na ito nakasalalay yung ating kumbaga kinabukasan mula dun sa boto nila, oo, natin.
Mhm. Okey. Sige. So again ano, sabi nga ni ano, mahirap din yung, ah, yung 'di ba yung, ah, <chuckles> 'pag hindi mo ginalang yung opinyon ng eh eh, ginalang yung opinyon ng iba sa politika ano, o maging sa relihiyon, gano'n po yun, eh.
<chuckles>
Ah, talagang mat matinding pagtatalo 'yan.
Yeah.
Pero Professor, 'di ba't, ah, sabi nga nung isa na aming mga na eh eh, na aming nakausap, ah, binabayaran ka para magpakalat ka ng mali na impormasyon. 'Di ba doon pa lang values na 'yon ang pinag-uusapan do'n?
Mm.
Eh, alam mo mali masamang trabaho yata 'yon nung magpakalat ka ng kasinungalingan, pero tinatanggap
Mm.
Kinukuha mo pa rin, oo, ginagawa mo pa rin.
mo pa rin, ginagawa mo pa rin. Oh, 'di ba nagsisimula 'yan sa values nung tao?
Mm. Yeah, totoo yun 'no. Ah, kaya lang, ah, napakalalim din na usapin yun kapag pinag-usapan yung trolling kasi usually iba parang pumapasok sila dun dahil kapit din sa patalim, dahil binabayaran sila, oo.
Mhm. Mhm.
And at tas ay pwedeng gano'n din and at the same time yung iba naman nag-e-enjoy din talaga sila kasi meron silang mga malevolent behavior na tinatawag. Alam mo yung may tendency talaga sila na Yung ano, may kinalaman din sa psychopathy.
Mhm.
Pero mostly kasi sa mga na, nandyan sa mga troll talaga, lalo na dito sa atin ay dahil dala ng kahirapan kaya din sila kumakapit sa ganong klase ng patalim.
At, ah, kasi me dalawa nga din daw 'yan. Meron pong, alam mo 'yon, ah, kumikita dahil doon sa gano'ng uri ng trabaho.
Yeah.
Meron naman talaga na may may mga tao ba na natutuwa lang sila kapag doon sa example sa isang forum 'no, sa internet na na napapagalit nila yung ibang tao, na nagre-react sa kanila ng bayolente kumbaga yung kanilang ine-engage.
Mm.
May mga tao bang masaya sila kapag gano'n ang kanilang nakukuha na reaksyon sa mga post nila ng kasinungalingan?
Oo. <chuckles> Oo, mataas yung kanyang sadism, 'no? High ano yun, high in sadism, meaning mga taong natutuwa kapag may nasasaktan.
Mhm.
Oo, o kaya nararamdaman eh mali sila. So, may mataas na level, pwedeng tumataas yung levels of sadism. May kinalaman yun doon. Kumbaga, meron kami tinatawag na ano eh, um, psychopathy, sadism, yan. Isa yan sa mga, ah, ilan sa mga issues din kung bakit yung iba eh nafo-fall dun sa troll behavior. Oo. So, kaya importante, i-improve natin yung empathy natin, no? Para kanino ba natin to talaga ginagawa? Bakit ba natin kailangan bumoto? So, kailangan kumonekta sa sarili. Tsaka, syempre, dun sa kapwa din talaga natin. So, ayun. Pero syempre, mahirap talaga yan kapag ito ay usapin ng ba- bayad dahil nga kailangan nilang mag-survive.
Mm. Para sa kanilang kumakalam na sikmura.
Oo.
Tapos yung binabanggit mo din kanina na factors din kung bakit mas madali maniwala ang fake news sa mga mahihirap ay dahil nga ang, ang kanilang uh, primary na ginagawa ay survival.
Oo. Mm.
So hindi na sila nakakapag-fact check pa.
Oo.
Yung binabanggit ni Manong Ted kanina na values, na malamang may kinalaman nga kung bakit ang isang tao mas madali maniwala sa fake, fake news, yung pagiging critical thinker naman ng isang tao.
Mm. Mm.
Kasi kung meron kang critical thinking, hindi ka agad maniniwala sa fake news. Ito ba dapat eh mas tinuturo sa eskwelahan or even yung mga nasa bahay, yung mga magulang, meron ding ambag agad na as early as ilang taon ba dapat sinasanay yung mga bata na pag nagbabasa ng balita, hindi agad dapat naniniwala?
Mm. Oo. Yeah, dapat kasama naman din talaga yun. And actually dapat, ah, nandun naman yan sa curriculum, no? Kaya lang hindi siya, ah, very specific na critical thinking kung minsan, pero nandun yun sa mga ano natin, sa curriculum din naman natin.
Ah, oo.
Kaya lang siguro maganda na idagdag talaga yung about sa voting. Oo, para talaga nakafocus dun sa kung papaano ba talaga pumili, paano ba i-work out. Pero as early as ano naman, meron naman din tayong ganun, po pwede naman siya ma-exercise. The mere fact, halimbawa na nagko-question yung mga bata, nakakatulong yun para mag, ah, kumbaga, mag-start ng ma-develop yung kanilang critical thinking, yung judgment nila, makapag-form sila noon, di ba?
Hmm. Mm.
So kaya yung mga why questions na yan, importante para ma-exercise yung critical thinking natin. And at the same time, hanapan ng mga talagang maiging ebidensya yung talagang magpapaliwanag nung iniisip natin. Hindi lang basta dun sa opinion lang ng iba. Kasi kasama din yun, no? Minsan kasi kapag nakikita natin na nanggagaling yung information sa isang taong tinitingala natin, mukhang meron siyang power, pero hindi naman siya expert, may tendency tayong ma- maniwala sa kanya kasi siya ay person of authority. Isa din yun minsan kung bakit yung critical thinking hindi rin naka-follow. Kasi may tendency din tayong ganun, ay, tiwala ako sa kanya. So, baka tama naman yan.
Hmm.
Minsan ganun na rin siya.
Oo. Maganda yung
Ah.
Oo.
sinabi niya. Yung sinasabi niya kanina, minsan may, pag may influencer na napanood, hindi lahat ng tao, ang isang tao na
Hmm. Hmm. Hmm.
Oo.
madali maniwala ng fake news, kapag nakita niya na si, si ganito ang nagsabi, naniniwala siya agad kasi parang ang tingin niya, dami followers, influencer to, maniniwala ko dito.
Hmm, hmm. Oo.
Or sometimes, hindi nga sa following.
Oo.
Babalik na naman tayo dun sa bias ng tao na nanonood o nakakakita ng balita.
Totoo. Eh, kung minsan nga yung maniniwala tayo, maniwala ka, 'di ba? May mga tao may posisyon at meron silang mga lisensya na nga nagagamit pa sa hindi maganda. So, nakakalito. Kaya malilito din sila kasi hati din siya.
Mhm.
Yeah, kaya komplikadong proseso talaga yung, yung ganitong usapin. Kaya importante yung patuloy na ganitong usapan at saka voters education talaga. Talagang nandun tayo sa community din na level.
Voters education na kanina sinasabi mo, parang sa curriculum natin na ituturo naman, pero for you, kulang pa, hindi sapat. Dapat mas paigtingin ang
Eh, kulang dapat.
Yeah.
pagtuturo, pati social media education.
Yeah, kasama dapat talaga yun. At yung paraan kung paano dinideliver po ito. Kasi kung minsan, ah, paano siya dinideliver, kunwari yung mga kabataan, maganda na may alam sila. Kaya, kaya lang minsan, kapag kung paano natin ine-educate yung mga kapwa natin, halimbawa, yung wala masyadong alam, di ba?
Mm.
Yung tendency ay masyadong strong, di ba? Instead na ma-educate sila sa paraan na parang mas open, mas nagiging resistant kasi yung nagagamit natin yung knowledge na para bang superior tayo sa iba. Isa pang issue din yun, no? Yung shame. Oo, kumbaga nagiging isa din siya sa issue kung bakit mayroong division din or nadi-divide tayo. So, yun, kung papaano din yung paraan, kung papaano i-deliver.
Mm.
Mm.
Ah, pupuwede ba din natin ding mapag, ah, can we conclude rin, ah, Professor, na ang isa sa mga dahilan kung bakit ang karamihan sa ating mga kababayan ay madaling mapaniwala ng ilang mga tao, ng ilang mga, ah, gustong maglingkod sa bayan daw, ay dahil sa kanilang kahirapan? Basic factor yun, hindi yun undeniably yun ang sitwasyon sa Pilipinas. Dahil mahirap ang ating kababayan, oo, kung sino, kung sino, no, mahirap, no?
Mm, mm.
So hindi na nakapag-iisip talaga, pwede ba sabihin natin yon? Kaya yung iba, no, yung iba, ah, kung sino ang ah, makapagbibigay ng ayuda, kung sino ang kanilang tingin eh malalapitan nila, doon sila.
Mm. Mm. Mm.
Oo, kung sino magbibigay ng panandaliang ano, parang tulong sa kanila para maiwasan yung kalam ng sikmura, yung basic, 'di ba?
Mhm, hmm. Mhm. Mm, mm.
Yun, yun minsan yung na kasi ang gusto nila maramdaman, eh.
Opo.
Maramdaman, sino ba nagbibigay sa'kin ng pagkain, sino ba yung nagpapak yung nagiging present, oo, importante yun.
<coughs> Hmm, mm. Mm, mm. Okey, tsaka hindi na sila mag-aalam pa kung itong taong ito ay nagpapanggap lang, 'no?
Mm.
Oo, wala na silang fact-checking nga basta importante yun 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 na yata yun na yata din yung motivated reasoning.
Mm, mm.
Oo.
Basically dun ka babalik, 'di ba?
Mm.
Professor?
Oo. Mm, tama. Kaya importante din, ako lang ang invitation ko dito ngayon sa mga
Okey. Mm. Mm, mm.
ang invitation ko dun sa mga ano 'no, yung mga nag-e-educate din, lalo pa't meron tayong alam, gamitin natin yung lengguwahe na maunawaan tayo ng iba.
Mm, tama.
Oo, kasi kapag yung leng 'di ba? Yung iba kasi ang dami ng alam talaga, pero yung word o yung kunwari mas sanay sila sa Pilipino, mas sanay sila na mas madaling maintindihan, mas nakakatulong yun, eh, mas magaan.
Mm.
Kaya pansinin natin yung mga pulitiko na napaka-given naman yung sinasabi, napaka-cliche, wala na magugutom, et cetera. Pero naniniwala sila kasi yun yung mabilis na matandaan. So ngayon, papaano ita-translate itong mga evidence-based information sa madaling maintindihan ng mga kapwa natin Pilipino, 'di ba?
Oo.
Mm.
Yes, ye yes, yes po. Yes, yes na yes.
Oo. At yan nga yung ginagawa mo ngayon, ano, Doc Riyan.
Okey. Mm.
May reason pala kung bakit pag pinapanood ko yung videos mo, the way you send your message to your audience, eh medyo mas malambing yung pag-e-explain mo, mas maayos sa pakikipag-usap.
<laughs>
Kasi may factor din yon pag nafe-feel nila na parang mababa ang tingin mo sa amin, ah, mas di ako makikinig sa'yo.
Mm, yeah, ah, marami naman talaga ang uhaw na matuto. Kaya lang kapag siyempre nararamdaman nila talaga na intimidating yung salita mo, parang ayaw nilang makinig.
Oo, mm.
Ayaw nilang mamanduhan manonood ka na lang ng ano, ng video, mamanduhan ka pa, 'di ba?
Mm, mm.
<laughs> Parang gano'n.
Oo.
<laughs>
Oh, in the actually may mga marami namang pa kaparaanan siguro sa isang pagkakataon, ah, maybe 'no, we can discuss this, uh, doctor, yung means of communicating or means of, um, you know, ah, communicating, ah, the message doon sa target recipient.
Mm. Hmm. Mm. Mm.
There's so many ways in doing that, right?
Opo.
Marami kasi mer meron kasing shock information, 'di ba?
Yes, oo.
Merong, ah, alam mo yon, yung oh, meron kasing indoctrination type.
Gulat ka talaga.
May mga klase kasi na, 'di ba?
Mm.
So, kapag inaraw-araw mo, inaaraw-araw mo, chances are baka paniwalaan ka na nila.
Mas na-absorb. Mm, tama.
'Di ba? Oh, dep depende yan, napakaraming pagkakataon niya, maraming I mean, maraming style.
Mm, totoo. Mm.
Oo, marami oo, marami
Yes, oo.
Different style.
din to communicate and to really make the message come across doon sa iyong target audience, 'no?
Correct.
Yun nga din po, kasama dun yung fake nga na sinasabi natin, 'no?
Oo.
Kapag paulanan ka ng puro fake news, fake news, fake news, fake news,
Mm.
Tsaka yung algorithm din sa social media, malaking
ok op o oo.
Yes.
factor. Kasi kung laging fake news ang pinapanood
Mm.
Oo.
mo, yun at yun na rin ang laging lalabas sa feed mo.
Mm. Sige.
Okay.
Mm.
So, Do- Doctor Riyan, salamat na marami ha. Hindi pa tayo tapos dito. Habang siguro maganda rin nga ito, papalapit na yung halalan, magtulong-tulong tayo sa tamang impormasyon.
<laughs> Tama.
Kasi nga ngayon, napakaraming nagpapanggap.
Mm, tama. So maraming maraming salamat po at, ah, sana nakatulong para mas marami tayong na-educate ngayong umaga, opo.
<laughs> Okay. Salamat, Doctor Riyan.
Doc Riyan Portuguez, ang ating nga pong millennial psychologist.
Thank you.
Si uh, Doc po ay isang mental health advocate.